Nagpatigayon kang Physical Fitness Test ang mga kapulisan sa probinsya. Dya ginhiwat sa Antique Police Provincial Office. Pinaagi kadya matigayon matistingan ang andang kapabilidad bilang mga pulis. Dya ginahiwat darwa ka bes kada tuig sa mando man ni Police Director General Jesus Verzosa. Nagapatigayon sanda dalagan palibot sa kampo, sit-ups kag push-up. Amo man dya ang barasihan kang sangka pulis sa andang promosyon. May ginatagna man nga pagsurundan base sa edad kang pulis kag kondisyon kang andang pangalawason.
Itong physical fitness test ay ginagawa ng P N P dalawang beses sa loob ng isang taon upang matest natin ang kakayahan ng bawat pulis, hindi lamang sa trabaho sa opisina, maging sa labas. Kasi ito kailangan natin upang maging malakas ang katawan natin.
Mm.
At lalong-lalo na kung sa oras ng trabaho natin sa labas, may habulin tayong mga kriminal, eh, magampanan natin at mahuli natin ang
Mm. Ah, bahul nga bagay dya tungod nga ano sa edad ko nga singkwenta, gina-maintain ko ang ano ang pag-exercise kada adlaw. Bahul nga bagay pa, para sa isa ka pulis para ma-maintain na nga nga mayad nga ano kondisyon sa lawas.
Mm. Pero sa edad nga singkwenta, nag-abot karon nga may physical fitness, ano nabatyagan mo?
Okay, mas dako ang bulig ya.
Dako gid ang bulig.
Oo.
First, ang physical fitness uh, nga ginahimo, ang ginahiwat para sa mga pulis, uh, dya biannual dya nga examination para ma, uh, siguro natin nga ang kapasidad kang aton nga mga kapulisan sa pag-dispense kang amin nga day-to-day work. Especially amo man gina sangka pamaagi man dya para mapalapnag natin o kung mapa uh, inform man natin sa aton nga mga kapulisan ang pag-promote natin kang healthy lifestyle.
Mhm.
So, dya depende dya sa imo nga edad, no? Kung for example, uh, edad ikaw kang uh, uh, twenty-nine and below, kinahanglan kung lalaki ikaw, sixteen seconds ang imo mahimo nga sprint.
Mhm.
Amo man kung babayi ikaw, kinahanglan eighteen seconds mo matapos mo ang one hundred meter sprint. So, every category may lain-lain.
Mm.
Depende sa ano mo nga edad.
Mm.
Mm.
Sa may tinutuyo bilang City Director, Provincial Director kag Regional Director, magasaka sanda sa mataas nga building sa masobra darwa lang ka minutos. Ang hindi makapasar sa pira ka mga ebaluasyon, posible itablag sa regional office para sa retraining kapag reforma kang andang panglawason.
Suportahin nyo lang yung kapulisan sa Antique kay kay nga bira-bira kita pagpataway, mag-maintain kang kalinong kag kataway diri sa probinsya kang Antique, hindi ta pwede nita Antique. Much more siguro kung Antiqueño ka, no?
Mm.
Uh, magbulig ka gid para ma kuan natin mapalinong kag mapataway, no? Ang aton nga probinsya.
Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.